Ngayon pala kami magsisimula ng ano, yung pahinga ni Papa eh. Nandiyan na sila paglabas mo?
Oo.
Mm. Mamaya na lang natin buksan.
Kaya,
Mm-mm. Ay. Nagulat akong bigla. Saan ko nailagay yung ano ko? Eto, oh, yung wallet ko. Ito lang pala yung dala ko kanina.
bigat ah.
Bigat talaga yan pa. Solid yan. Solid North.
Bigat.
<laughs> Solid North.
Uh.
Yung isa, yung maliit, hindi.
Bigat din.
Tinan mo. Tinan mo nga.
Uy, mabigat din. Grabe.
<laughs> Bigat din ano.
Mm.
<laughs> Solid yan.
Bigagat din, bigagat.
Okay. Mamaya na lang. Eh, may pagkain pa ba dyan? Parang may mga biskwit pa dyan eh. Para kay mama. Okay. Kana, asan na si Bella? Bella? Ayun! Nagtago-tago na naman siya.
Ay, hello. Oh.
Nang tago-tago man siya. Man. Hi guys! Good morning. Nandito kami ni Papa sa bukid. And look at our kubo-kubo. Ayan. Tanggal na yung yero dito. Medyo bumaba na yung bumaluktot na rin yan kasi coco lumber lang yan. Tapos itong aming mga drum, kailangan malinisan. Yung aming mga halaman dito, medyo nag-wild na. Ayan, hindi nalilinisan mula nung nagpunta ako ng Dubai. So ganito na na dinatnan ko. Magulo talaga. Oo. Diba? Marami siyang mga halaman pero magulo. Hindi pa naaayos. So tutulungan ko siya. Sumama ako dito para matulungan talaga siya. Magulo lahat. Mm, Tingnan niyo yung karton. Pinatong dyan. Pero meron namang ano, ulan. Kaya ganyan na nangyari. So pangit pa. Yung aming ano, plano namin na ipaayos yung gate namin. Kasi tingnan ninyo, oh, hindi pa nagawa dito sa bandang gilid niya. Tapos yung bakod namin, pinapasok talaga dito ng ano, ng manok. So yung mga manok, sinisira yung halaman ni Papa. Yung kanyang mga ano, sili. Wala na naman. Ilang days din na hindi siya nagpunta dito. Pero yung mga sili niya, yun, na ano siya, pinulok ng manok.
Ito yung mangga na tinanim namin. Ayan, isa. Tapos ayun. Ito. Pangalawa. Ito yung isa. Pinagtabi lang namin yan para maging lilim dito. In case. Lilim-lilim. Tapos dito, plano namin magtanim pa ng isa. Yan, dito mismo. Tatanim kami ng isa pa. Yung itatanim namin nandito. Asan na? Ayan. Medyo mas malaki. Pa!
Yes.
Tanim na natin dito yung ano, isang mangga.
Bandar yan?
Oo, dito oh.
Saan dito sa loob.
Ito, to, to. Oo, dito. Tanim natin. Mm-mm. Para ano sila dito. Pulo-pulo. Maglagay tayo ng duyan pag lumaki. Duyan ni Kayan. Hi, Kayan! <laughs> Ay, yung mga sili ni Papa, oh. Malalaki na. Saka yung mga talong. Bilog na talong. May panibago na naman siya. Yun yung inaani-ani niya ngayon. Wala ka pang mahaba. Ano pang?
Wala, ito palang maliliit.
Mm, ay, pero meron ka ng tinanim?
Oo, yan. Maliit.
Ah, mer maliit pa.
Oo.
Ay, ito pala. Ayun. Ito, oh. Hindi, hindi ako maka... Ayan, ayan, yan. Itong flat na ito. Yan, puro talong na haba yan. Tapos, talbos ng kamote. Sabi ko sa kanya, sa isang lugar lang dapat yung talbos ng kamote niya. Medyo na ano yung tinan mo, oh, nag-ano yung dulo-dulo ng mangga mo. Not, not dry-dry. Mm-mm. Sana makasurvive sila. Yung ano doon, yung lemon, nakasurvive na siya. Gusto na niya doon. Kaso ang problema, guys, baka magamit namin yung space na yan. Eto, kailangan din ayusin yung aking mga bugambilya. Aratilis. Na ano lang siya, tumubo lang, pinabayaan na ni Papa. Ito yung ano, ito yung sinasabi ko na,
Ito yung gloves mo.
ayo nga pala, ayan. I need my gloves. Thank you. Ito yung sinasabi ko, oh. Dito. Parang Papa, mali yung nilag, pinaglagyan natin ng ano, ng kalamansi. Parang mas iasog natin doon.
Natamaan.
Oo, tatamaan.
Ano ba yung marking natin dito?
Oo, oo. Pangit ng ano mo, plano ko kanina magdala ng walis eh. Nalimutan ko naman. Bili tayo ng walis dun sa ano.
Mm.
Oy, ano to mga ano mo, may, may mga tanim ito?
Ano yan?
Ito.
Wala na, inano ng manok yan.
Ay, sinira ng manok?
Sinira ng manok.
Pati martilyo mo pa. Nasa sahig na, nagkalat na. Ano?
You're so galit sa katuray.
<laughs> Hindi, para maganda siya sa ano, sa summer. Ito, oh, may mga rusing siya. Ano yun? Tawag doon?
May mga branches.
Oo.
Ay! Hindi pala pwede tanggalin.
Bakit?
Nandun pala yung ano mo, yung tubo.
Alisin ko.
<laughs>
Wait.
Okay lang. At least.
Ubo.
Ay, nilagyan mo ng ano? Nilagyan mo ng
Na.
kalamansi natin. Nilagyan mo ng ano? May tumutubo sa kanya na kwan eh. Tawag dito.
Na?
Ganda nitong bulaklak nito, no?
Oo.
Hindi, yung tubo andun kasi. Tatanggalin ko sana yung nakaganon eh.
Dahil. Okay. Tanggalin mo ito, ayaw mo.
Huwag mo muna tanggal.
Ay, sorry.
Ay! Yeah. Ganda-ganda mo, te. <laughs>
Tanggal dito.
Natanggal tuloy.
Hmm.
Para maganda siya sa summer.
Oh!
Eh, sandal mo na lang kaya dyan sa ano. Ilusot mo. Para hindi, kasi pag sa sahig, di ba? Ayun. Pag masyado at baka yung noo naman ni Elgin ang maano dyan. Ay, grabe. Naggubat na talaga, besh. Gubat-gubat na talaga dito sa atin, ah. Ay. Yung saluyot ang hinihintay ko na dumami. May paso pa dito, oh. Yung paso ito ng orchids. Lagyan natin ng ano, ng ibang halaman. Ha?
Oh, tuloy mo na yung mission mo.
<laughs> Talbos ng kamote, ang laki mahal, oh.
Ayun sa kabila, oh. <laughs> Dandahan mo lang sa papaya kasi baka maabot ko ng itak.
Okay. Uy, talbos ng kamote mo, ang ganda.
Hmm.
Ang laki. Oh. Kawawa naman yung mga halaman natin dito. Oh. Ay, may Birds of Paradise ka dito. Ano, saan galing to?
Yan sa kabila.
Ay, kay Eljen?
Oo.
Ito yung ano.
Ganda yan.
Oh, anong bulaklak niya?
Pur- purple yan.
Purple?
Hmm.
Wow.
Dumami na yung ano dito. Damo. Mas marami na yung damo. Tapos yung halaman mo, gumanda na siya.
Mm-hmm.
Gumanda na yung mga halaman dito. Ang problema lang ay madamo. Ay, mabigat. Alam mo ito mga ito, sayang, itatanim ko nga.
Mm-hmm.
Sino kung dati hinihingi namin ito. Ang hirap nga manghingi nito, guys. Kasi nga, ah, maganda itong ano na ito, variety na ito.
Baguhon.
Iba, oo.
Variegated.
Variegated siya. Pag ano siya, pag maganda talaga yung pinagtamnan mo, lalaki. Ay, dito pala siya galing. I'm sorry. Ayan, oh. Ay, tatay! Dito siya galing, oh. Wala na.
Ay, not meant to be.
<laughs> Not meant to be na daw. Di tatanggalin lang yun, maganda pa rin siya. Dito. Pagka ano, may panahon na tayo, lipat transfer natin siya sa mas magandang ano, lalagyan.
Maayos na yung ano. May permanente na silang ano,
Oo. But for the meantime, tiis-tiis muna sila.
lugar.
Oo, yun na kayo.
Hmm, mabigat are.
Mabigatan. Ang tanim natin. Kasi hindi na siya maganda. Pag ganito. Di ba? Kailangan talaga i-let go. Kailangan natin mag-let go. Huwag mo na ipilit pag hindi na pwede.
Huwag mo na ipilit yung life life mo.
<laughs> Oh, ang ganda na niya. Oh, naalala niyo ito noon. Yung pangit na ano, na ilang piraso lang yung pinaghiwa-hiwalay ko. Oh. Laki na niya, ayusin natin ngayon.
Ay, yung gumanda na.
Gumanda na. Diyan muna sa loob natin lagay.
Kailangan to maayos.
Maayos. Ito pa mahal, oh.
May ano.
Please. Pakiabot. Kahit din ito, alam niyo ito, hirap kaming magpaganda dito.
Pero nung gumanda, pinabayaan.
Nung hindi, nung pinabayaan gumanda.
Ah, yun lang yun.
<laughs> Di ba?
Yun lang yun, guys.
No.
Oo, pakilagay dyan. Nung pinabayaan, gumanda. Kaya malay mo, kaya mo mawala yung iba para gumanda yung buhay mo. <laughs> Joke lang yun. Oh, basta tayo love, love, love. Oh.
Kasalanan mo na kung maging pangit ka.
<laughs> Sa buhay daw ngayon. Sa buhay natin ngayon, napakarami ng pampaganda. Kaya kasalanan mo na kung pumangit ka. <laughs> Kung pangit ka, ganoon pala yun. Ay.
Kaya guys, magpaganda na kayo.
<laughs>
Para ka, hindi kayo mabansag ang pangit.
Hindi kayo tawagin pangit ka.
Ito oh, yung mga ano namin dito. Hindi na naayos.
Aray! Pa!
Ayun!
Papa!
Saan? Wala naman.
Langgam.
Oo. Ganyan talaga ang buhay.
Parang light.
Parang life laang.
Light. Ah. Uy, ganda na nito oh. Yung puti. Kita nyo yan? Tagal namin din itong ano, inalagaan.
Nalagaan.
Nung pinabayaan, gumanda.
Gumanda.
<laughs>
Hmm.
Hayaan nyo lang. <laughs>
Pabayaan nyo lang guys. Marami na mga ayusin, ano?
Ayun. Marami kaming ano, marami kaming kailangang ayusin.
Alam mo talaga dito sa bukid, maraming gawain.
O, tingnan ninyo ito. Ganda, di ba? Ganda ng dahon niya. Variegated din ito. Ayusin natin yung kayang ayusin. Yung hindi kaya, balikan.
Dahan-dahan lang.
Mm-mm. Dandahan. Pero, oh. Papa. Yun. Wait lang. <laughs> Wait lang. Super init. Ooh. Halika, minom tayo ng tubig, mahal.
Mm.
Maaga pa naman. Dumadaan pa dito yung lugaw mo?
Lunes na yun, day off yun.
Ah, pag Lunes day off naman niya.
Mm. Pero baka ibang umikot.
Alam mo yung schedule niya. <laughs> Ayun. Dadala talaga ako ng ano, ng pangtrabaho na yan kasi Makati, lalo na kapag merong ano, merong Langgam. Tapos sa paa din, pag yung nakakagat ako ng langgam ngayon, nagiging sugat siya. Kaya pinag-iingatan ko. Kaya na pinapagalitan ako ni Papa pag yung ano, <laughs> pupunta ako dito, hindi ako nag bubota.
Kasi ang ulo niyan eh.
<laughs>
Tapos pag kinagat ang langgam, aray ko! Hanggang sa butaw yung sigaw.
Hanggang sa kalsada.
Oo. Aray ka!
<laughs> Di, wag mo alisin yan, mahal ko. Ayusin mo lang, oo.
Di, at para maayos ko yung ano, babalik ko rin.
Mm. Oo. Pero maganda yung mga halaman dyan, oo. Oo, yung nasa likod niya.
Hmm.
Kasi ano siya, para hindi lamuki. Ano yan? Manukin. Ayan na. Oh, luminis na. Pumasok na yung hangin dito. <laughs> Na.
Suffocate na yung ano.
Oo. Kawawa yung mga halaman kasi.
Mga halaman dito.
Ayan o, lalo na ito, alam niyo, ang ganda-ganda nito. Bigay lang sa akin ito eh. Nasa U S na yung nagbigay sa akin ito. Mm. Ang ganda niya. Kaya nilagay ko din siya sa paso na maganda.
Uy!
Pangloob ng bahay sana. Nabunot?
Mm. Matindi yung kapit ng mga ano eh, ugat eh.
Ayan na oh. Ugat. Tanggalin mo kaagad yung ugat. Yan, ganyan talaga kahirap pag ano, na i-maintain pag tag-ulan. Mahirap i-maintain itong ano, itong bukid. Kailangan talaga may pathway dito, ganyan. Yung maayos talaga namin pag summer. Siyempre, bago maayos ito, kailangan talaga may budget din eh. Kung hindi, ganito kami tuwing tag-ulan. Last year, ganito na naman, tapos inayos na naman namin. Ngayon, ganyan na naman siya. Mahirap kasi dahil pag umulan lang yan, tutubo na naman ito. Yung mga inalis ni Papa na yan, tutubo yan.
Mabilis lang mag ano,
Mm, mabilis magdamo.
magdamo. Talo pa yung halaman eh.
Oh. <laughs> Hindi mo naman inaalagaan, ano?
Yung halaman, alaga ka. Todo-todo kang alaga eh.
<laughs>
Yung damo, walang pakialam yan. Saan siya gustong bumuo? Tutubo, tutubo. Mabilis.
Mabilis lang. Pero ito talaga, oh.
Ang nalago pa oh.
Ayan, ganyan talaga. Mahirap pagka ano, pag ganito na,
Ganda kasi lupa dito eh.
pag ganito na ano, na tag, ano, tag-ulan. Linis, linis, oo.
Malakas yung damo.
Maglilinis kami. Ito na yung mga iniwan ko noon nung punta ako sa Dubai. Tapos yung iba, yung mga inalagaan ni Papa. Mga itinanim din niya.
Hmm.
So, lagay natin dito kasi gusto nito yung maaraw. Naaarawan sila. Basta bugambilya, tandaan ninyo yan.
Oo.
Maaraw ang gustong-gusto nito.
Saka laging hinihimas.
Ayan. Mm-mm.
Parang asawa rin yan.
Yun lang.
Yun lang.
<laughs>
Pagkulang pa.
Ano? Ano?
L J!
<laughs> Ay!
Morning, marami pa kaming labahan dito.
<laughs> Morning, Jen! Laban na naman? <laughs> Kami din, pag-alis ng bahay, nagsalang na.
Hmm. Pagdating, sampay.
<laughs> Ayan.
Wala si Jer.
Oo!
Naging kawawa.
Ano yan? Bagong tanim o ano?
Hmm, bago yan. Ito ko lang ilagay, ano.
Oo. Anuhan natin. Putulan.
Marami pa dito. Tama yung mga ano, talo nila yung halaman. Yung damo.
Okay guys, let's go home. Iwan ko pa rin ito upuan na ito. Pinapauwi ko na kay Papa tong upuan na ito eh. Hindi ko pala na-brush ngayon. Pagbalik namin dito, babrasin ko na lang yan. Ay, hirap talaga na magsasaka. <laughs>
Guys, nabos sinabi yung halaman mo guys. Na ano ng manok yan guys.
Saan?
Ayan oh, diyan mo nilagay doon.
Ay, sige na. Lalagay mo lang naman. Yan lang isa. Ha, kainit. Nahihilo ako sa init. Hindi ko pa kaya talaga. Oh, susi ng bahay at ng motor. Aray! Come on. Oh. Susi. Ay, yung ano, yung upuan dito.
Let's go. Oh. Bakit papa yun, oh? Baka maano doon, mamatay. Ayun, oh, yung nasa itim na balde na ano. Ha? Hindi yan ano sa init.
Mabigat eh.
Ah, mabigat. Sige, tara na gano'n. Jennifer! Jennifer, gusto mo ng papaya na green? <laughs> Gusto niya. Kami ay namimigay. Ste, gusto mo ng ano, papaya?
Tess, gusto mo ng papaya?
Halika, kuha ka. Hilaw.
Papaya, ayaw mo na?
<laughs> Eto, dito, pili ka. Dito ka, dito ka sa kabila.
Doon tayo doon kabila.
Ah. Okay na to, te. Okay na yan?
Ano yan?
Sige. Che! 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 <laughs> Nadagtaan na kayo. Tara.
Sige po. Ano pa mo?
Salamat po ah.
Sige po.
Opo, sige po. Nasaan na yung ano?
Ito, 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 ito.